Welcome mga kalakad. Okay. Karong hapon na na niata diri sa lugar nga diin gisugdan nako pagsugod ang akong vlog content atong ah pagsugod pagsugod yun sa um, pandemic, ah, siguro Marso na to o diha nako gisugdan ang ako ang ah, vlog content nini akong channel Walking Brother, og ang gipasabot nako katong ah una na kong gisulti nga kalakaw, kauban sa lakaw, og ah, sa Tagalog kauban sa kasama sa lakad, og sa sa English ah gi-short nako sa pagsulti Walking Brother, kapatid, naglakad na kapatid. So mao na ang nahibo, nahitabo karon. Pero una sa tanan, atong i-time check ang atong oras, alas tres beinte, o sa di pa nato sugdan pag-focus ang ang area di na ako kauban nga bag-o na kong kagahapon lang nagsugod, si Mark nga Intero, ah batanon pa ni ang bata o doon na sa pamilya, kauban sad nako sa trabaho mga kalakad. Uh, sinaa siya karon diha. Pero una sa tanan, ako sang itimbaya ang bag-o pa lang nako nakaila, si Rimar Magdadaro og ang iyang kauban si Brenning Mag. Bren Nin Mag. Ba, unique nga pangalan ni Bren Nin Mag nga taga Indangan na sila. Balikon nako, Rimar uh, Rimor Magdadaro, si Brennin Mag. Oh, nana na shout out mo kay nag-subscribe pud mo sa akong YouTube channel. So ayan mga kalakad, ato nang sugdan pagtan-aw, uh, ato nang tan-awon ang mga kaubanan nako diri nga niya sila karon. Niya pod ang asawa ni Mark ug ang iyang manghod nga si Jungjong Dudong. So focus na to. Okay, nana sila. Og uh, ah mao ni ang lugar nga inyo nakita nga hinlo kayo, mao ni ang mga tanom nga ma- mani nga bagnot na kayo, ug duna may buhaton karon nga ako silang videohan or ako ang ilang videohan ni Mark kay siya ang ba- akong giingon na nga nagsugod sa pag uh, cameraman nako. So mao na ni siya karon og ako silang i-focus na ang inom pa ni kape ni mga bataa.
Ato ni silang i-focus dire makita na to. Okay, na B B O cute kayo. Okay, nara si Mark nagngisi mo ni ang akong oh, kini si Jongjong Dudong, okay, o si
Joy Joy.
Si Joy Joy. Ang pangalan sa Ulitaw?
Si Longlong.
Longlong lang. Ah, hello Long. Okay. Si Joy Joy, Joy tingog Joy. Ang imong ang imong unsa ni ang imong bayaw vlogger sa F B unya ikaw magulaw-ulaw. Ayaw magulaw-ulaw, itimbaya sila ingna nga hello mga ka, mga kaliwat ta diha sa ah, Malungon or sa unsa sa Jinsan.
Jinsan.
Sa Manjin, aw Joy. Ayaw ulaw eh. Hi hi hi. Ano ba yan oy? Okay. Ato sang i-focus Mark. Aw ba line sa line ba ito mga kalakad mao ni in town ang payag sa inyong kalakad. Pobre kayo. Pobre man gyud mi. Pero tugutan sa langit nga nami kwarta kay nami himuon nga pundasyon sa among panginabuhi. Manati na Mark kayo nag-inom pa si Mark Buwan kay mag-focus ko kad mag ako'y buhaton dito kita dong. Uh, ikaw ang mag-video sa mo, pwede ka masulti kay o- una ni oh. Una ang una ang sa Kina, ang mga kalakad na may pamuhaton karon si si Jungjong. Sabi ang gaan mo Jong, tinuod?
Marke.
Ah, si Marke. So ang tawag sa imo ni utol nimo? Ah, Jongjong. Maupod si Joy Joy, Jongjong gyapon. Ah, okay. So mao na. Ah, Jong, magsanggi ka ng mais na to padong sundan ka. Ah, sundan ka niya. Mag-ibot pa ko dire ug mani kay ron katimo-timo si Joy Joy para ah, makita diha sa ato ang content karon vlog. Mo ni ang pamuhaton. Sundi siya kay mutindog sa ko dire pag human nagsanggi diha, sundi siya sa pag-video. Okay kayo. Okay kayo oh. Kamao na si Jugjong. Okay mga kalaka daw. Oh, mga sulti. Sulti, naka-open ang imong microphone, Mark. Sulti.
Ayan mga kalakad.
Ipapit to sa imo. Ipapit to sa imong sininaw niya pagpara sa imo.
Nag-ani ng mga mais, kal- mga kalakad. Ayan.
Shout out dahil ko sa akong mga kaliwat des Calinan mga kalakad.
Guys.
Kami ray nalayo-layo ron nami diri sa buhangin.
Ako na cameraman kay mag-vlog ko ko.
Ngayon, guys.
Ako nay cameraman kay mag-practice tag vlog.
Ina sa dong, inani mga kalakad ang pag pag kuan harvest mais pagsanggi, sanggi pa kay tawag.
Oo.
Inani mga kalakad.
Ini mga lakad, pag-harvest ng mais.
Oh, kana.
Ito tapos na mga kalakad, kunti lang to pero
May pera na to.
Oh, sulod ni siya diha sa Isulod ni siya nito niya.
Pera na to, may pera na.
Padongin mo dito para mudagan ang minuto na to. Oh, yan mga kalakad oh.
ayan mga kalakad.
Ah, sulod sa sako. Oh, mga siya. Okay. Okay, niya.
Ayan.
Padong ka magsanggi dito, Jong, para motaas ang atong minuto.
Malamok dre.
Dito atong tuwa, mora man na. Ah, oh, sige, ano lang niya, dalan sako para sulod nimo. Pag ten minutes, post, ya, balik na sad.
Ayan mga kalakad, ito yung lugar namin, maraming damo.
Oo. Oh, di, kana vlogger na oh.
Walang pira pang ano, pang pagbas.
Ano man ka mo inom og kape, Joy? Dili ka di sa ginom. Ha? Ha? Bisan mabuntag.
Lakad. Ini yung
Ah.
Ayan mga kalakad, madami-dami na.
Ngayon si Mark, di ba? Hmm? Oo. Ah. Kuan lang kita, magpray ka lang sa Ginoo nga abot kwarta kay dito sa Davao, balik buwang nga pinatag walay dito.
lakad oh.
Ito lang yung ano namin lakad. Lakad.
Kunti na lang mga kalakad. Tapos na. Matapos na rin. Kunting tiis na lang.
Lakad.
Ayan mga kalakad. Tapos na. Ayan, tapos na mga kalakad. Ito lang pala, kunti pa lang, pang ano pa lang to, pang binhi. Yan mga kalakad, oh. Kunti lang.
Kunti lang mga kalakad. Kunti lang.
So okay na yan mga kalakad. May pangbinhi lang.
Hindi na to, okay lang.
Ayan.
Dala na dito, Jong. Okay, mga kalakad.
Tapos na mga kalakad.
Mga kalakad, ah, mao ni ang ang walay gitawag og na uli lang nga balanghoy dili siya o kamuting kahoy dili siya tanom. Ako nang giputol niya. Ako na po ning i-slash sa, sa pag ah, lihok na mo niya ini karon makalugar nami kay kanang kining dapita mga kalakad, unsa ni siya kanang mga mani ni. Kung matan-aw niyo diri ay mga mani ni ay kamote, mao na ang mani oh. Ah, mao ni siya ang mga mani oh. Okay, mao ni ang mga mani mga kalakad. So kana siya mga mani na diha na unsa lang sa sagbot tungod kay kusog ang ulan. Pero naa ako'y tananom diri mga kalakad nga mga tinanom gid nako pagulang, mao ni siya mga kamuting kahoy or kasaba na siya, tinanom na nako. Kini tinanom nako ni. Oh, mga mao ni siya tinanom nako. Ang uban. Oh, mao ni ang tinanom namong mga tangad mga kalakad. Karon nakita niyo daga sa sagbot at tinanom pa. Mao ni siya diha, kana siya diha, kana siya diha. Og mao ni saginga ang inyong nakita una nga unsa kanang ah
Ayan mga kalakad.
Gigagmay pa nimo pagpamuso nga pag himo na kog video diha. So mao ni ang mga tinanom sa ining inyong mga kalakad. Kini siya. Mga kalakad, mao ni siya nga atong mga tanom uban sa mais nga giharvest karon ug mao ni ang mani nga naun unag ibot. Dali ra ko Jong ibot ay pag ibot ra ari Jong. Karon naka pag ibot og usa ka punuan diri.
Na.
O usa lang ka punuan. O duha ba aron makaon.
Sa.
Makaon mo. Okay, ibutan na siya. Mao ni ang una na kong gitanom nga naka unod na pero siguro mga mag-upat ka bulan naman eh. Bote pag-usa. Wow, ibot pag-usa aron makakaon mo. O, usa pa. Okay, mao na mga kalakad, oh, naibot na, na unod. So sugdan siguro ni sa semana makapaulay ta. Makapaulay ta Mark. Kay kas trabaho kung iboto ni para oh, kay baong ko lang tong naghatag ni Similya. Kagawad. So mao lang na siya. Oh. So, mao na nakita niyo. Hutla na siya, Jong. Okay. So, mao na nakita niyo mga kalakad nga naka-harvest nami kung sa mauna mga content nako. Og balik ko nako, ako na sa imo video ni Mark aron mailhan ninyo nga siya ang bag-o na kong cameraman. Mao ni siya si Mark.
Nine minutes na no.
Oo, pila na?
Nine, ten minutes.
Okay, mao ni si Mark mga kalakad ang bag-o na kong ah, cameraman.
Walay kung cameraman mga kalakad.
Unya uh, kuan sad kanang tawag ni kauban ako sa trabaho sa construction ug siya ang operator namo sa kanang among mixer. Uh, nga ako masulti niini nga sumabot nga panahon mag-uban kami uban siyang pamilya og siyang igsuon nga si Jungjong og ang iyang asawa nga si Joy. Maulaw ra ba, mura ra ba dili po nagunit og cellphone. So mao ni mga kalakad ang palibot namo karon. Tingali magpatabang ko nga sumabot ng panahon nga among hinluan ni or among isprehan og spray sa sagbot kay na ba na unsa na baga nang dot sagbot kanang dapitan niya mga kalakad aron mo mosayod asa ari sa gunite sa dong gunite sa dong. Okay, ten minutes na no mga video na ko nakita ninyo na hinlo kay ni mga mani gyapon ni dire o na kamuti mga mani gyapon ni. So mo na ang nahitabo karon tungod sa siging ulan, ah nahitabo niini nag nagtubo sa sagbot ug wala na maitiman kay nining kalakad. So ah karon mao lang na kutob lang mi diri mga kalakad hangtod sa sunod kini gyapon ang inyong kalakad Walking Brother.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.